Yan mga lods, ginabi na tayo pangingisda oh.
Grabe, dalawang gawis nila kayo. Bilog-bilog. Ang dami talagang isda pag ganitong mga patakip silim na, nagagawa ng liwanag at dilim. Ay, sumabit laki. Yan yung malaki yan, malaki yan.
Yan.
Maganda pati ng tubig mga kapsat. Nagkukulay bigas-bigas, kaya pag madami isda dito. Ganda laki, malalaki yan. Ayun, masabi siya, malaki, malaki. Oh, uy, ano.
Ayun. Ano yan?
Oh, lalaki yan. Doon na kayo, doon na kayo sa ano. Mga taxi, gusto.
Ang huli oh. Eh!
Ayun.
Yan oh.
Ay,
Ayos na naman tayo nito. May panghapunan na. Oh, oh.
grabe ba?
Yun oh.
Ay, grabe.
Ang dami.
Ano? Ay, lalaki.
Lalaki oh. Oh.
Ganda ng size, ano kayo? Oh.
Ang laki.
Oh. Ang dami
Walahan.
Goods na goods oh.
niyan. Oh. Ang ganda ng size, ano kayo?
Walahan. Laki oh.
Ang laki niya no.
Oh.
Hawak ng idol natin.
Dalawa, dalawa.
Laki oh.
Dalawa laki.
Ito.
Hmm?
Dalawa ulit. Ang laki.
Grabe, lalaki ano. Swerte laki. Ang lalaki.
Yun, laki.
Yung mga native oh.
Oh.
Huwag natin maliliit.
Oh. Piliin
Oh, yung mga maliliit.
Malalaki.
na lang natin laki.
Piliin lang natin.
Pili na natin. Mga maliliit, pakawalan natin.
Hmm? Ang dami maliliit eh oh.
Ayan, ayan.
Yun oh.
Para lumaki pa.
Swerte talaga pag hapon no.
Ayan. Di ba ganito pa takip silim yung nag-aagaw ng liwanag at dilim?
Hmm.
Ito yung mga oras na talagang ano eh.
Lalabasan sila, no?
Oo, lumalabas yung mga isda eh.
Oh, nanginginain pa yung mga yan eh no.
Hmm.
Kasama yung malalaki oh. May malalaki pa tayo dun oh.
Swerte nila ko.
Yun oh. Ang dami. Grabe.
Tsamba lang talaga pagka natapatan mo sa kawan nila eh. Talagang
Hmm.
dahil pang maliit kasi.
Patapat lang yan. Patapat lang sa
Yung iba maliliit.
Papakawalan natin yung mga maliit mga kabsat para ano.
hagis no.
Yung makukuha pa tayo sunod na pagbalik natin dito sa spot. Hmm. Uh, swerte natin.
Mga lods, oh. Swerte natin ngayon, oh.
Grabe.
Ayan.
May maliliit ngayon.
Tayo maliliit. Sige, lods. Dito na lang.
May malaki.
Tutulungan natin ng ating idol magtanggal ng maliliit.
Oh, dalawa.
Yeah. Thank you, thank you.
Binigyan ito maliliit. Segundo.